Hello guys! So ayan, um, it's six P M na. So hanggang seven yung klase ng anak ko. So kailangan ko siyang sunduin kasi sa panahon ngayon ako, mahirap pagtiwala guys. Maraming loko-loko ngayon. Kaya kailangan kong sunduin yung aking panganay, yung aking second year college. Um, pag night lang naman ko siya sinusundo. Pero pag morning, ganun, at maaga-aga pa, hindi ko na siya sinusundo. So bilang uh, babae at babae din yung anak ko, uh, mahirap magtiwala, no? So ayan guys, magsusundo lang ako.
So ayan nga guys, dumaan pa nga ako dito sa El Toro habang nag-aantay nga doon sa panganay ko kasi nga seven P M pa yung uwian.
Hagi.
So ayan nga at sinama ko nga itong pangalawang anak para naman makalanghap ng sariwang hangin.
An. Anak ko.
Nga ang mga kabataan ngayon, Diyos ko, puro gadgets na sila.
Dahil
Hindi nga masaya ang kabataan nila.
hindi ngayon
Ngayon, wala lang silang gadget. Naku, para na silang mamamatay.
nay ko
Nasundo ko na nga yung anak ko. Anyway guys, sa University of Cagayan Valley nga yung anak. Nasa second year college na nga siya sa nursing.
anak ko
So ayan nga, dumaan nga kami sa Taste and Trends. Ito nga yung holiday bazaar nila dito sa may Cagayan.
it's
Dahil nga nagki-crave nga ako ng kape.
dahil
So ayan nga, pagpasok mo ay bongga. Ang daming tao.
oh
Dito nga yan sa may malapit sa M C N P at I S A P. Marami nga rin nagtitinda dyan sa labas. Hindi na yata sila nagkasya sa loob. So ayan, may nakita nga akong kapehan.
so
Kaso lang gusto ko kasi yung coffee buddy. At may paresan nga dyan at iba pa. So ayan nga guys, nandito na nga kami sa compound ng mga bilihin ng kung ano-ano pa.
B iba't
Iba nga ang mga benta nila dito guys. So ayan, may Topshop, by K C, yan yung mga bags ang binibenta at saka mga damit.
mos
Mostly nga ay Bangkok nga ang binibenta niyan. So ayan nga guys, at wala nga kaming balak kumain. So nakita ko nga yung paborito kong kainin, yung empanada.
dyan
Kaso lang sabi ko, sa bahay na lang kaya kumain, makakatipid pa. So ayan nga guys, nakahanap nga ako ng kapehan.
pa
Kaso lang sabi ko,
kaya ko ba talaga magkape? Naku, palpitate later.
kaya sinabi ko kay kuya, naku mamaya kuya, mag-iisip lang muna ako. So ayan nga, tinanong ko nga kung anong bestseller nila.
Ako ah.
Tapos sabi niya, ito, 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 ito. Ang dami naman. Ayan nga, natawa na lang ako. At ayan nga guys, may free concert nga dito. Anyway guys, yung kumakanta nga, schoolmate ko nga yan nung college. So ayan guys, nakita ko nga itong Tinubo Grill na ang ibig sabihin sa tusok-tusok.
Tagalog ay tusok.
Baka yung iniisip mo iba. So ayan nga guys, meron silang scallops, meron silang baby octopus at bacon inoki.
Ba? Oyster. At na
Meron ngang chicharon bulaklak. Natatakam nga ako guys, gusto ko nga ng scallops. Kaya lang two hundred daw ang per set. Abay sabi ko next time na lang. Ay nako, hindi pwedeng hindi ko matitikman to.
Gusto niya to? Gusto niya to?
Ito, bacon yan.
Kainin mo to. Magkano ito, madam? one hundred ang octopus. one hundred, one hundred daw.
Eh.
Ang mahal talaga. Gusto mo i-try?
Bacon yan, tapos gulay yan.
Gusto mo?
Hati na kami ni ate dyan, tag-isa na kami.
six fifty isa. Try lang natin tig-isa.
Ano daw?
Kilala niyo yun. Try lang natin guys, tag-isa lang. Ang mahal.
So next time na nga lang yung scallops kasi kailangan per set siya.
Guys.
Kuripat!
Guys. Oh, kunin mo na yung sa'yo.
Tapos, di ba kumain ako?
Octopus. Sige na, kumain ka na ba?
Oo, nang isa.
Isa? Isa?
Yeah.
Saan mo? Ito? Oo.
Try nga yan. Yung bacon.
Tanggal yung brace mo.
Cute ka naman. Bibidyo eh.
Pahingi ako isa.
Ganun
Thank you so much. Maraming salamat po. That was song from from Rico Blanco. Design like to play.